Ah, Rockefeller, mukha yata mahirap sagutin ang question mo.
Bakit, Purita? Ikaw hindi na mahal sa akin. Pag ako yun na asawa, ikaw hindi na trabaho. Ikaw na akin, Rena.
Oh.
Rena akin pansiteria. Rena Mickey. Rena Mihon. Sotangon at Mami.
Siyempre, alam mo, lahat ng babae nag-aambisyon na, of course, magireyna. Pero definitely, hindi magireyna ng pasiteria. I mean, tataba ako niyan. Mawawalan ako ng hanap buhay. Another question coming from me. I mean, sa palagay mo kaya, kaya kong tanggapin ng pamilya mo?
Bakit, Purita? Dahil ba ikaw isa biyuda at anak mo ka isa ex-con?
Oh, no, that's beside the point, you know. Ang ibig ko sabihin, siyempre, ikaw lahi ka na Intsik. Ano lamang sabihin na inyong mga forefathers, relatives and friends na makapag-aasawa kayo sa babaeng hindi mo kapwa singkit? Yung bang, ah, tisay.
Okay, okay lang. Akin na pamilya, broad-minded. Hindi bali na, hindi singkit. Basta wag lang asawa, duling.
Ayun o, boss, oh.
Hoy! Shh! Hoy, babae! Halika rito.
Oh, excuse me for a while. Tawag lang ako ng pinsan ni Tarzan, ha? Porke, porke? Porke, porke?
Porky, porky, porky pig! Ikaw may pakanang... Tumanggap ako ng sulat sa barangay captain, nagrereklamo ka rin ginagawa kong kasa itong pamamahay ko.
Oy, that's the truth and nothing but the truth.
Wala ka nang pakialam doon. Unang-una, sa bahay ko ay magaganda, disente, college graduate. Kaya kay elepante ang ipasok ko dyan, wala ka nang pakialam. Palibhasa ang diversion mo eh, yung sa akin, ha? Ha?
Oy, ako tigilan mo, ha? Ikaw, basta maka-impluwensya sa akin, anak. You're very complicated. And don't tell me na ang pinapasok mo dyan yung mga... Naku, ha? Huh?
Nainggit ka, no?
Hay! At bakit ako maiinggit? Aber?
Sino pinagmamalaki mo? Itong nanliligaw sa itong klaseng to?
Rockefeller, dali! Pagtanggol mo ang puri ko!
Yeah! Karatikit! Ikaw lalaki, huwag luloko-loko sa Purita, ha? Ay, baksa karatikit! Ah!
Aray ko!
Ano? Yokoni, yokoni.
Huh?
Kulas! Tama na. Uwi na tayo.
Ay, Ay, Diyos ko! Naku. Ay, an an ano kayo? Ako ay kayo. Abay, naku. Eh, nanggaling sa sakit ng tiyan. Eh, bakit ho nagkaganyan? Parang nakukulam. Kaya niyo bang gamutin yan?
Huwag kayo malala, huwag kayo malala. Relax na kayo, kami bahala dyan. Yan ang tinatawag na napoposes.
Oh.
Ha?
Oh, kawawa naman ang asawa.
Hoy! Huwag kayo mag-alala, relax lang. Kaya-kaya namin yan. Kami bahala.
Ay. Oh.
Doktor Gulam!
Ready! Ready! Ngayon, magsalita ka. Sino ka? Sino ka?
Ikaw, sino?
Ako nga pala si Bert. Ito mga kasama ko si Oscar, si Ernie.
Basta kayo.
Uh, Magandang umaga.
Basta, oh, oh.
Magandang umaga. Aray ko.
Oh.
Eh, pang-P R yun, pang-P R yun. Uh, teka muna, teka muna.
Ngayon, ito na ang katapusan mo.
Naku, namatay na yata.
Bakit mukhang balot na bagok?
Dasalan mo, dasalan mo.
Aba, nagbago ang mukha ng asawa ko.
Yan.
Malunggay? Ano ginagawa ko rito?
Abay, may sakit ka. Ipinagamot kita rito.
Ako may sakit?
Oo.
Bakit dito niyo ko dinala sa talyer? Dapat sa ospital.
Ginamot ka rito.
Ha?
Ah, eh.
Okay na ho, misis.
Ah, magaling na ako?
Ma- ma- magaling ka na.
Ah.
Ay, eh. Iuwi na kita.
Ah, tayo na.
O, tayo na.
Sandali lang ho.
Ah, bakit?
Meron ho akong masamang balita. Yan hong masamang espiritong kumapit sa kanya ay babalik.
Ah, ah. Ano?
Pag hindi nyo kami binayaran.
Ay, oo nga pala. Ay, naku.
Bayaran na, bayaran na.